So ayan guys, for today's video, bali ito nga pala yung kinuha namin sa puho. Ayan, so bali magtatanim ako ng kawayan. So tatlong piraso lang to yung itatanim ko. So bali 10 yan eh. So yung iba, tinanim ko na sa kabilang sapa. So doon ko tinanim yung iba. So dito sa amin, ayan oh. Ito lang yung tatlo lang na piraso yung tinanim ko. So ayan, ito na yung pangalawa na itatanim ko. Yung apat, tatlo nga pala, andun sa tiyuhin ko, doon ko tinanim. Kasi wala nang bakante dito sa amin eh. So punong-puno na eh ng tanim. So yung iba, niyog, pili. So puno na talaga. So ito na lang yung ano, yung kawayan ay siningit ko lang andyan para sakali lang na mabuhay yan, kasi you know, puno na talaga yung ano niyan, yung lupa. Ayan, ito naman yung pangatlo. So hindi ko sure kung mabuhay yan o hindi. Pero try lang natin kung mabuhay. Kasi kung mabuhay yan, hindi mas maganda. Eh, meron tayo ditong kahit pa paano mayroong kawayan na nabuhay. So yun, bali lagyan ko mga pala guys ng harang para alam niya na kawayan yan at saka tanim. So ayan, lagyan ko muna ng apat na taldok. So ayan, tapos na. Ganun lang guys yung tanim ko. So yun lang guys, thank you sa inyong panood. Hanggang sa muli.